Po, hindi na po. Dapat po inaalagaan na kayo ng inyong mga anak.
Naiwanan ako.
Iniwanan na kayo. Ilan po anak nyo, Tay?
Dalawa. May asawa na may ba, may, may anak na siya.
Sana po kung mapanood nito yung anak po ni tatay, sana tulungan po natin si tatay kasi matanda na silang dalawa ng asawa niya, yung nanay niyo. Sana po mapanood niyo itong video na to. Dapat yung mga magulang natin, mga idol, hindi natin pinapabayaan. Lalo na po matanda na sila, kailangan na nila ng may mag-aalaga sa kanila. So sana suklian natin yung mga sakripisyo nila noong bata pa tayo na ginawa nila para palakihin tayo, pagpaaralin. Sana po hindi natin sila iwan. So for today's video mga idol, may nakita na naman po tayong tutulungan si tatay. So tanungin natin yung pangalan niya tapos ibibigyan natin siya ng tulong. So nanlilimos niyan, nanlilimos po siya mga idol. So tutulungan natin. Ito oh. Hello tay, ano pong pangalan nyo?
Bakit?
Ako pala si Marlon Tay, tumutulong po sa mga kagaya nyo. Bibigyan po kita ng grocery pagkatapos kitang... May mga tanong lang po ako about sa inyo po.
Anong sabi?
Anong pangalan nyo, Tay?
Anong sabi?
Ha?
Anong sabi?
Pangalan nyo lang po.
Abdul Kabatuan.
Ilang taon na kayo, Tay?
Siguro mag mag sixty na.
eighty?
Six.
Ah, sixty plus. So ano pong ginagawa nyo dito, Tay?
Nandito lang.
Nanlilimos?
Oh,
Wala po kayong asawa?
mayroon pero matanda na.
Ah, matanda na rin, nasa bahay po. Mga anak nyo po.
Uh, malayo.
Oh, malalayo. So yung kasama nyo sa bahay, Tay, asawa nyo lang po kayong dalawa?
Oh.
Ala, baka may gusto kayong sabihin sa mga anak nyo, Tay. Baka mapanood nila tong vlog. Ayun po, oh, camera natin.
Ah, malayo na siya.
Pangalan po ng anak nyo.
Hindi ko na alam kasi mala matagal na yun.
Ah, so ini parang iniwan na kayo?
Oh, matagal na yun.
So nakakaawa naman si tatay. Mga idol, sana po mapanood niyo tong video na to. Kasi parang iniwan na po si tatay ng kanyang mga anak. So kasama na lang po niya sa bahay, yung asawa na lang po niya. Pares na rin po silang matanda.
Oh.
So buti na lang tayo nakita namin kayo dito. Bibigyan ko kayo ng grocery.
Araw-araw dito.
Araw-araw kayo nandito?
Oh.
Paano pag umuwi kayo? Saan kayo kumakain yan dito?
Uh, dala, ma, sa tindahan, tabi lang sa tindahan.
Ah, maghapon kayo dito tayo, no? Kaninang umaga pa kayo.
Oo.
Kaawa naman kayo. Wala po kayo mga S S S, mga ganon, sir.
Wala.
Ah, wala tay.
Talagang limos lang talaga.
Oo, ganito lang kasi hindi ako kakaya na magtrabaho.
Ano yun? Mm-mm. Opo, hindi na po. Dapat po inaalagaan na kayo ng inyong mga anak.
Oo, naiwanan ako.
Iniwanan na kayo. Ilan po anak nyo, tay?
Dalawa, na may asawa na may ba, may, may anak na siya.
Sana po kung mapanood nito yung anak po ni tatay, sana tulungan po natin si tatay kasi matanda na silang dalawa ng asawa niya, yung nanay niyo. Sana po mapanood niyo itong video na to. Dapat yung mga magulang natin, mga idol, hindi natin pinapabayaan. Lalo na po matanda na sila, kailangan na nila ng may mag-aalaga sa kanila. So sana suklian natin yung mga sakripisyo nila noong bata pa tayo na ginawa nila para palakihin tayo, pagpaaralin. Sana po hindi natin sila iwan. So yun, sana mapanood mo to, yung dalawang anak ni tatay. So yun, wala kayong sasabihin sa inyong anak, tay, baka mapanood po nila.
Wala.
Wala.
Oo, wala.
Nasa malayo daw kasi yung mga anak niya.
Malayo.
Nakakaawa naman si tatay. Kumain na po kayo, tay.
Oo.
Kumain na rin kayo. So yun, tay, tutulungan kita, tay. Ha? Wait lang, kunin ko lang yung grocery natin.
Salamat. Oo, salamat.
Ayan. Wala na po kayong sasabihin.
Wala na.
Salamat, tay, ha, dahil pumayag kayo na ma-interview ko, matulungan.
Oh, sige. Oh, sige.
Nagla-live kasi ako sa TikTok, so yung kinikita ko, pina- binibigay ko po sa mga kagaya nyo po para makatulong din tayo sa kapwa natin. Salamat, tay, ha. Ingat po kayo dito. Ayan po para sa inyo. Salamat.